Yan. Kita mo naman parang dagat. <laughs> Dagdagan natin yung sira guys para naman may aayusin pa tayo. Ayun. Pero at least nakita nyo nang gumana na guys. Hello guys, pakita ko sa inyo itong nakita naming washing machine sa basurahan dito sa Hong Kong. Bali tinatapon lang ito dito guys dahil siguro nasira. So, nung nakita kong Siemens ang ano nito, brand nito, kaya kinuha ko na kasi alam kong matibay po ang Siemens. Tapos nung binuksan ko ito is ayaw magbukas, nakalock po. So, <laughs> I think na kaya yan tinapon ng mayari kasi hindi na mabuksan yung door niya dito. Yan. So, normally sa mga ganitong mga fully automatic na washing machine, hindi po talaga yan nabubuksan pag hindi pa natapos yung time niya tapos nasira siya. So, kung kaya dapat matapos muna yung time bago siya mabuksan. Kung halimbawa nakaset ito sa doon sa paglalaban nila. So ngayon is bubuksan natin at try pa rin natin ayusin kung paano ito. So ngayon ito, pinutulan na ito nila ng cord. Ito yung cord niya, pinutol na. Tapos ito yung exit ng tubig. So maraming mga dahilan ito guys bakit ayaw magbukas. So ngayon eh susubukan natin ayusin kung kaya pa. So ngayon eh ilalagay ko muna siya dito. Yan, at doon ko na siya aayusin.
So para masubukan to natin kung gumagana pa nga ba ito ay kailangan muna natin to lagyan ng plug, no? At ang plug dito sa Hong Kong guys is mayroong built-in na fuse doon mismo sa plug niya. So kaya very safety yan, at ang cord po dito ay 3 cord, no? Brown for load, blue for neutral, and yellow green for ground. So dahil ito ay nalagyan natin ng cord, so ayan, sinusubukan ko na, tinatry kong i-start, no. Kaso lang talaga tumutunog ng dalawang beses. So pag tumutunog ng dalawang beses yung lock niya, so ibig sabihin talaga malfunction yan. So pwede nyo namang palitan, pwede kayo mag-order sa Lazada kung gusto nyo, pero ako inaayos ko lang ito dahil sa loob niyan ay mayroon lang pin na nagja-jump. Kung minsan ay kailangan lang ibalik sa normal or ayusin lang, no. So ito, bubuksan ko na lang ito para makita natin ng buo kung ano pa nga ba ang problema nito. So panoorin nyo ang sumusunod na video. Ayan na guys, bubuksan ko na lang ito. Ayan.
Okay.
So guys, ang problema lang ng washing machine na to is simple lang, is itong locking system niya dito. So kung mapapansin nyo kanina guys is hindi ito mabubuksan. Ngayon, nabubuksan na natin. So paano natin ito binuksan? Ito po yung secret ano niya, yung manual niya. Pagka mayroon kayong mga ganitong washing machine at hindi mabuksan, hanapin nyo lang ito. Pagkatapos hilain nyo. Yan. Pag nahila nyo, bubukas na ito. So ngayon, nabuksan na natin. So ngayon, since nabuksan na natin, ang problema ngayon, pag i-off natin, like for example, naka-off to ngayon, at isi-set natin dito. Like for example, magwa-washing tayo. Ayan. So, nag-blink siya. So, ibig sabihin is ready to start. Pag ni-start niya natin guys, mayroon tayong maririnig na. Ayan. So, ayan. So, meaning is, dito is hindi siya nagla-lock ng tuluyan.
Ayan no, mapapansin nyo mayroon kayong dalawang tunog na naririnig. So yung unang tunog niyan, pag ini-start mo na siya, trying siya mag-lock, kaso lang bumibitaw kung kaya bumabalik. Kung kaya dalawang tunog ang inyong naririnig. Kung kaya dahil hindi nagla-lock, yun yung dahilan na hindi rin magi-start yung ating washing machine. No, kung kaya ito ay bubuksan ko na to at para makita natin kung ano yung. So guys, dito kung makikita nyo, nabuksan ko na at nabuksan ko na rin yung mismong door lock ng washing machine, no. So mahirap ito ipaliwanag, no, pero sa madaling salita guys, ang nangyari dito guys is siyempre sa pag close open close open nito, nag-jump yung pin niya kung kaya na-disalign kasi sa loob po niyang ano diyan guys, sa loob po nito is meron siyang spring sa loob. So nag-jump yung pin na tinutulak ng spring kung kaya hindi na makabalik doon sa normal. Pero kung nalilito kayo guys, mas mabuti pa bumili na lang kayo sa Lazada at mayroon kayong nabibili niyan.
So ganito lang muna to guys, paandarin lang muna natin ng ganito. Tapos nakatap na po yung tubig niya. So ngayon, kung mapapansin nyo kanina, ayaw niya mag-play. Yan. So yan. Diba nakita niyo yung tunog? Isang beses na lang siya tutunog. Pag okay na yan guys, isang beses talaga tutunog yung relay. Yan. Pag i-close, ito, start natin. Yun. Isang beses lang dapat tumunog yung relay. Okay na yun. So yun. So yan.
Ayan yung tubig guys. Dagdagan natin yung sira nito para tumagal yung trabaho natin yan. Yun. So yun yung cycle talaga ng tubig guys. Mula doon sa likod, mayroon siyang control dito. Yung valve niya. Yan. Papasok siya dito. Bababa dito. Pag nag-drain naman yan guys, dito yan. Yan. Tapos minsan ang nasisira din sa mga ganitong klaseng washing machine minsan yung motor. So minsan ang sira ng motor is stuck up lang yan dahil sa mga dumi na nakakapasok dyan. Yan, so meaning gumagana na siya. So ngayon, ito natin ito masusubukan kung talagang okay na yan. Pag i-push natin to, dapat mag-i-stop yan. Yun, naka-push na siya. So meaning is okay. So ngayon, i-start natin ulit. Magko-continuous lang yan, dapat. Ayun. So meaning kahit ibalik na natin yan guys, wala na pong magiging problema dyan. Okay na yan. Yan. Kita mo naman, parang dagat. <laughs> Dagdagan natin yung sira guys para naman may aayusin pa tayo. Ayun. Pero at least nakita nyo nang gumana na guys. Okay. So, nanghinayang lang po kami dito guys kasi yung brand niya is Siemens. Alam naman natin kung gaano katibay talaga yung Siemens. Yan, nag-return na siya. Nag-reverse na siya. Ayun. So, I think wala nang problema yan. Okay na yan. Ayan. So, pwede na yan guys. Tatakpan na natin.
Abangan nyo ang ating susunod na gagawin. Papakita ko naman sa inyo kung paano tayo magpalit ng belt or paano tayo magkabit ng belt ng dryer.
So yun guys, kung nag-i-enjoy ka sa video na to, please share mo na lang din para makatulong tayo sa ibang mga tao naghahanap ng mga ganitong content. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.